Si Lapu-Lapu ay isang bayaning Pilipino na kilala bilang pinuno ng mga katutubo sa Mactan na nakipaglaban sa mga mananakop na Kastila noong ika-16 na siglo.
This land is our homeland, and it will soon be our battleground.
Siya ay naging tanyag dahil sa kanyang pagtatanggol sa kanyang lupang sinilangan laban sa mga dayuhang mananakop.
No army is great enough to withstand the storm of our people.
Noong ika-27 ng Abril taong 1521, dumating ang ekspedisyon ni Ferdinand Magellan sa Pilipinas.
We will fight for our freedom.
Naglakbay sila sa pamamagitan ng karagatan at pumunta sa Mactan, isang pulo sa Pilipinas.
Some people can never be conquered.
Nang dumating ang mga Kastila, nagpatiwakal sila sa mga katutubo upang makuha ang kanilang pagpapasakop.
Forests and mountains will be our best reinforcements.
Gayunpaman, hindi pumayag si Lapu-Lapu na sumuko at nagdesisyon na labanan ang mga mananakop.
We will show them what we are made of.
Noong ika-27 ng Abril taong 1521, nagkaroon ng labanan sa pagitan ni Lapu-Lapu at ng mga Kastila sa isang lugar na tinatawag na Bakbakan.
Forge onward! Never give in, even at the cost of blood.
Sa pamamagitan ng kanyang tapang at liderato, nagtagumpay si